Huwag yung tiyan, baby. Oh, wala man yung tiyan, anak.
Bebe. Kasi bebe.
Patulog mo, kantahan mo kasi. Huwag sa tiyan. Yan.
Ano ba si Yuan, no?
Huwag, tingin ano ka lang, paigay mo.
Huwag, anak, huwag.
Um, kantahan mo.
Tago na siya. Huwag yung tiyan, baby. Yan.
Kantahan mo.
Oo.
Baho.
<laughs> Baby pa yan eh.
Baho yung ano.
Mabango yan.
Baho.
Mabango yan kasi baby pa siya.
Baho. Baho. Pagalaw, bebe.
Ay.
Pagalaw. Sabi ng mama, pagalaw.
Hindi po. Ikaw nga nagsasabi mabaho eh.
Mama.
Hmm? Ba't ka?
Ay, wag. Patulogin mo na si baby.
Sige na, patulog mo na.
Gising pa si Yuan, no?
Patulog mo na si baby, dali.
Wala, ano yan?
Napo po.
Bebe, mo na.
Kantahan mo kasi, baby.
<laughs> Naligo yung mama.
Kantahan mo si baby, oh. Gising pa, oh.
Tutulog. Ruby. Liligo. Ruby.
Si ate.
Liligo. Ruby.
Si Ate Ruby.
At Ruby.
Opo.
Liligo.
Kantahan mo na si Yuan.
Huwag yung chan.
Ipin niya ah.
Walang ipin.
Ipin.
Kantahan mo.
Ipin no?
Kantahan mo si Yuan.
Ipin. Ito.
Uy, ulo. Kantahan mo. Kantahan mo na Lord patawad. Sige na.
Manan mo dito.
Ikaw na.
Manan mo dito.
Ikaw na. Ikaw nga dyan.
Manan mo dito.
Eh, hindi ako marunong eh. Ikaw na lang kantahan mo.
Ang kakaman.
Ay, natatamaan si baby ng kulot mo.
Oh, ano mo na, oh.
Ako.
Dito, dito, ganun mo, baby, oh. Ano, ano. Lord patawad ka mo. Kantahan mo para makatulog si baby.
Oh, yung mukha ni baby na tumama na sa buhok mo. Ano ba yan? Nakakati ka. Lobat na.
O, kiss mo na siya, kiss mo na siya. Ano sasabihin mo kay Yuan?
Iwan.
Ano?
Iwan.
Yakap mo, yakap. O, wag igpit ha, wag igpit ha. Tama na, tama na.